Italia, magulang, no, sining victim nga si Renz, mga kaaksyon, nga isa ka lending collector, I guess, no? Sir Jared, good afternoon. Sa Aksyon John Diaz, live ikaw karon diri sa Aksyon Radyo Bacolod.
Hello, sir. Yes po, sir.
Hello, sir. Good afternoon. Am I audible on your side, sir?
Medyo, sir.
Oh, sige. Ano, Sir Jared, no? Ano ka ni Mister Renz Italia tong nabungguan or gin-allegedly nalapakan didto sa Binalbagan, sir? Ano ya ka?
Manghod po, sir.
Manghod ya ka, hindi magulang?
Opo.
Ah, manghod. Ikapila, pila kamo ka mag-uluto daw?
Bali, apat po, sir.
Ikapila si Renz?
Magulang po.
Ah, siya ang kamagulangan?
Opo.
Ano na ang trabaho gid ni Renz?
Ano po, sir, kolektor po talaga siya kang Rappi nga lending company.
Okay. Sir Italia, ano ang nabaton nyo nga report regarding sini natabo nga aksidente and ano gid so far kamo satisfied, abi masiling naton, sa nagwa nga investigation, sir?
Ang nabaton kaya sang pamilya namon nga report nga ang magulang ko nag-overtake, sir, which is hindi naman maka-overtake, sir, kasi four lanes ang para sa Binalbagan.
Okay. Buot silingon ang nagwa sa investigation, sir, nag-overtake ang magulang mo. Anong gin-overtakean niya, sir?
Wala man, sir.
Tapos, ano kuno, sir?
Ang hambal doon didto sa ano, sir, sa Biscom na CCTV, may duha ka motor na ang isa naka-helmet, which is na manager niya ito, sir. Naga-convey siya sa manager niya. Tapos po, sir, sa pihak nga CCTV, ang nakalusot na lang ang naka-helmet, sir. Tapos ang isa na wala naka-helmet, wala na nakalusot.
Okay. Again, klarohon ta, sir, no? So, may ara kamo duha ka CCTV nga nakit-an. Ang isa ka CCTV, nakit-an nyo nga ang inyo nga magulang nagasunod sa motorsiklo nga ginamaneho sang iya manager.
Yes, sir.
So, paano siya naaksidente didto, sir, sa first nga video? Paano nyo nakit-an? Ano na ano nyo?
Wala pa naman, sir, actually na ano, sir. Ang inaano lang namon to, basi kung na-side sweep siya, sir, wala kami nagapati nga natumba siya, sir.
Ah, so ang inyo gali paglantaw, wala kamo nagapati nga natumba siya. Pero didto sa CCTV to sang Biscom, wala to siya napakita nga natumba siya? Wala to nakit-an?
Wala, wala, sir.
Wala.
Na-conclude lang, sir, sa police investigator na natumba siya.
Okay. So, ang inyo subong gusto ta na ipaklaro nga wala gid siya natumba, it's either na sideswipe siya or nabungguan siya.
Yes, sir.
Ano nga man, sir? Ngaa man, sir?
Kay ang posisyon kang motor niya, sir, ara na sa pihak.
Okay.
Kumbaga, gindala siya. Tapos ang motor niya, ang may gasgas, ang side mirror lang, sir.
Okay. Kumbaga, sir, ang inyong paglantaw, diin sila pakadto, sir, haw? Pa Himamaylan?
Papuli na, papuli na na, sir, pa Aguisan to Himamaylan.
Okay. So, meaning, diri sila, sir, sa linya sang pa-going south?
Yes po, sir.
Ang imo magulang, diin na sang nasapwan siya? Ari na di sa counterflow, sa counter lane? Sa pihak ka linya?
Opo, sir. Amo na ang pagkahambal sang manghod ko, sir, na ara dito, sir, na naga-asikaso kang kaso kang magulang ko.
Anong gusto nyo nga matabo subong, sir? Anong ginapangita nyo? Anong ginapangayo nyo?
Sir, may nakita dito nga CCTV bag-o ang aksidente nga may nakalusot na pick-up. Tapos, mga ano to sa, sir, may send ako diyan sa inyo na 20 seconds bago mangyari ang krimen, sir. Ang gusto lang namon na imposible nga wala CCTV sa area dira sa mga Binalbagan, sir, kasi dira ang diretsyo niya, sir, eh.
Okay.
Kung may lusot man siya, sir, either digdi sa Isabela o Hinigaran pa Bacolod, sir, o kaya Payao. Ang gusto namon, sir, na buligan tani kami kang mga pulis nga kuhaon ang mga CCTV sa dira area, sir.
Oo.
Po?
Okay. Para ma-identify ta to kung ano tong plate number sang pick-up, damos na.
Yes, sir. At saka isa, sir, high-tech naman ang panahon. Kung makita mo yung live sang babae, sir, nga nagtabang sa pag-rescue sa magulang ko, ang live sang babae, may nakita dito nga bus.
May nakita nga ano, sir?
Bus.
Bus.
Bus. Kung diretso sa, sir, sa Hinigaran, sir, ang bus na na, imposible nga wala sa dashcam, sir. Pwede to, sir, ma-detect nga, amo na, sir, nga manawagan ako sa bus liner na sa Ceres bus liner, sir, nga pwede ko mangayo ang mga CCTV.
Kay para gusto nyo gid ma-identify to kung sino tong pick-up nga nagbunggo. So, ang ginapatihan nyo, atong pick-up nga to, amo to naglapak sa inyong utod.
Yes, sir. Kasi kung wala niya to ginlapak, sir, wala gid na, ano, ang magulang ko, sir.
Oo.
Wala gid yan napatay, sir.
Ang pick-up to, sir, base sa inyong information, diin siya pakadto, pa Himamaylan man or pa opposite direction?
Opposite direction, sir, hambal sang mga pamilya namon.
Ti, sir, kung opposite direction siya, ang inyo nga magulang pakadto Himamaylan, atong pick-up pabalik diri. Ti, ano to, sir, ang natabo ayhan nga naglambot tong imo magulang sa pihak nga dalan man?
Ang ano lang to, sir, kaya pwede natin nga, ano, interviewon ang manager, sir, ang magulang ko. Ang dasig ang padalagan kay ang pick-up, sir.
Sige, sige.
Wala, ang magulang ko ang nag-overtake.
Sir, basi may panawagan kamo bala sa ano, sa pick-up to, sir, nga naglapak kay sa subong wala pa siya, di ba, ka nakapakig-angot sa inyo. Anong panawagan niyo, sir? Basi may nagapamati man lang bala?
Ang panawagan ko lang siya, sir, na tani, kung may konsensya siya, ginbalikan niya tani ang magulang ko. Basi nabuhi pa to, sir. Amo na na tanan, sir, kasi aksidente, hindi, wala pa gid nga mapunggan, sir, sa dalan. Amo na, no, kung ano pa rin, kung consequences nga, kung ano mga kaso sa iya, panagutan niya, sir, kasi para na, sir, eh, ginpatay niya gid ang magulang ko.
Sige. Sir, hulat ka lang dugay-dugay. We'll call you again if may mga update. Try namon tawgan si Police Major, ano, ha? Randy Babor sang Binalbagan. Pero thank you so much gid, sir, sa imong information para at least mapalambot ni namon sa PNP nga amon inyo nga concern. Sir, thank you gid, ha?
Yes po, sir. Salamat po, sir.
Thank you gid, thank you gid. Sige, try naton check, mga ka-aksyon, Aksyon Radyo Philippine Standard Time.